Hello everyone! Today's video is kind of a bit different from my previous videos kasi we're going to talk about skin whitening. Meron ako na try na products, which is mga sabon. And I think this is the perfect time para i-share sa inyo yung mga naging karanasan ko sa sabon na to. So guys, kung interesado kayong malaman kung ano nangyari sa akin sa paggamit ng sabon na to, then please keep on watching. Okay, so let me tell you a short story before we proceed dun sa mga sabon. Guys, hindi po ako pinanganak na maitim na kailangan talaga magpaputi. Pinanganak po ako ng hindi kayo manggi. Medyo mataas ako ng konti sa morena. Kasi alam kong sasabihin ng mga nakakilala sa akin dyan na maputi ka na eh, alam namin maputi ka na. So, paano mo nasabing effective yung sabon? Guys, kalma lang. Ha? <laughs> So, yun. Sinabi ko sa inyo to para malaman ninyo kung ano yung skin tone ko. Para meron kayong idea. Ito na nga. Magkikwento ako ng medyo maikli lang bago ko pakita yung mga products. Kontento na po ako sa kulay ko, guys. Nung dumating sa akin yung rashes na nakakairita. Nung ginamit ko yung lotion, kasi dry skin ako, guys. So, kailangan ko ng lotion, kailangan ko ng pang-moisturize ng skin. May ginamit akong lotion na parang galing sa Belo yata yun. Yun yung naging cause ng aking rashes dito sa likod ng tuhod. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Nung nagkaroon ako ng rashes, syempre natuyo siya. Nag-iwan siya ng mga marka na mga dark spots meron dun sa aking likod ng tuhod. So, naghanap ako ng sabon ngayon na makakatulong sa akin para mag-lighten yung aking mga marks na yon. So, nakita ko si Kojie San kasi yun lang naman ang alam kong Kojic soap na sabi nila ay effective. So, nag-try ako ng Kojie San. Yung tatluhan, yung nasa isang box sa tatluhan, yun yung ginamit namin ng asawa ko. Wala siyang epekto sa akin. Sa loob ng ilang buwan na paggamit, ang nakita ko lang sa kanya ay nagkaroon ako ng dry skin. Hindi ko napansin na nag-lighten yung skin ko. And ang maganda lang epekto niya sa akin ay natuyo niya yung mga pimples ko. So, yun ang magandang epekto niya para sa akin. So, ginagamit ko na si Kojie San. Merong nag-message sa akin na lalaki from SCT, from Sky Cloud Trading. Sabi niya sa akin, "Hi Miss Krista, ganun ganon. May papadala po kami sa inyong mga products from our company. Tapos, mga sabon ito." Tapos, ganun-ganon, chinika niya ako ng very light. Tapos, syempre, sino ba naman ang tatanggi sa mga grasya, di ba? <laughs> Sabi ko, "Yes, of course, you can send me naman." Ba't ako nag-English, ang arte? So, sabi ko sa kanya, "Sige sir, send niyo sa akin. At paano niyo nalaman na nag-i-exist ako, nandito ako sa mundong ibabaw?"
Syempre, interesado ako kasi paano nila ako natunton. Kung paano nila nalaman na merong ganitong klase ng tao. <laughs> So, sabi niya sa akin, si Miss Rose Flores, if I'm not mistaken, parang ganun yung pangalan niya. Yun yung naaalala ko, guys. So, if you're watching this, Miss Rose Flores, maraming maraming salamat. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makakagamit ng sabon na to. So, ginamit ko siya, dumating sa akin si products. Meron siyang tatlong sabon, which is nagamit ko na, guys. Tapos, meron din siyang lotion, tapos meron siyang cream, face cream, which is hindi ko na ginamit. Kasi the first time na ginamit ko siya, sobrang nalagkitan ako. Binigay ko yung face cream na sunblock, tsaka yung lotion sa nanay at tatay ko at nagustuhan naman nila. Ayoko sa kanya kasi ang lagkit niya, tapos ay iba yung amoy. Ayoko ng amoy niya talaga, guys. So, ito yung kasama, ay, baliktad. <laughs> So, ito yung kasama dun sa una nilang pinadala sa akin. Dalawang beses silang nagpadala sa akin, guys. Ito yung Gluta Kojic Ultra Soap. Tapos, Green Papaya Tea Tree. And ito, Glutathione Tea Tree Soap. So, napansin ko sa mga sabon nila is meron tea tree, which is good for acne-prone skin. Nakakatulong yun ang alam ko. Yan, kikwento ko na sa inyo yung mga nangyari sa akin sa sabon na to. Okay, June 26, dumating yung mga products. I believe dumating yung products ng June 26. Kung dumating siya, ginamit ko na siya agad. Kasi alam niyo naman si ate, pag may bagong product, di ba, gagamitin at gagamitin yan agad. So, ang una kong ginamit is itong Gluta Kojic Ultra Soap. So, ginamit ko siya and katangahan ko, hindi ko binasa yung mga instruction. Basta gamit lang ng gamit. Huwag niyong gagawin yung ginawa ko. Babasahin niyo lahat ng instruction, lahat ng kaya niyong basahin, basahin niyo doon sa mga product na binibili ninyo. Okay, so, ang ginawa ko lang is, normally kong sabon ay Safeguard. Yun talaga ang sabon ko, simulat sapul nung pinanganak ako. So, ginamit ko si Safeguard gamit yung face towel. Di may face towel para malinis ang katawan muna. Tapos, ginamit ko to si Gluta Kojic Soap. Ginamit ko siya directly sa skin ko. Ganun akong magsabon talaga, guys. Ayan, sinabon ko ng ganito eh. Ang naging result niya is nasunog ang balat ng lola nyo. Yon. Tanga. Ginasunog din yung balat ng asawa ko kasi gaya-gaya siya sa ginagawa ko. Tapos, ginamit ko rin siya sa face ko, which is ganun din yung paggamit ko. So, ang nangyari ay nagkaroon ako ng mga pimples. Hindi ako hiyang dito sa sabon na to. Kasi si Kojie San, ginagamit ko siya sanang ganun, directly sa skin. Hindi ako nagbe-break out. Natutuyo niya yung mga pimples ko. So, ang epekto nito sa akin, dumami yung mga pimples ko. Na tumubo siya, yung parang ramdam mo na merong medyo bumpy sa skin mo na talagang alam mong tutubuan ka ng pimples. Ganun yung nangyari sa akin. So, nasunog nga si balat. Pero, after 3 days na ginamit ko siya, guys, ang skin ko, Ang dami ko napansin agad. On the first day na ginamit ko siya, namalat yung leeg ko, guys. Maglalagay ako ng picture sa screen. Hindi ko alam kung ano nangyari, pero namalat yung aking leeg. Wala naman ako nilalagay sa kanya. Sa pagkakaalam ko, wala ako nilagay sa leeg ko. Pero namalat siya ng bonggang-bongga. Pero nung binasa ko yung nakalagay doon, ang epekto lang niya is micropeeling. Pero hindi ko alam kung bakit namalat siya ng malalaki. Pero palagpasin natin siya, pamamalat ko ngayon sa leeg. Napansin ko sa kanya, ang bilis niya na brighten yung skin ko. As in talagang may napansin akong kakaiba sa kanya na parang sabi ko, may effect talaga tong sabon na to. Nung chinek ko yung product niya sa Lazada, kung interesado kayo guys bumili, nasa Lazada sila. I-type nyo lang dun sa Lazada is yung product, SCT. Yun, lalabas na yung mga products nila. So medyo may kamahalan sila. Pero naka-sale sila, I believe. Parang chinek ko siya kanina, kasi kanina pa ako nagre-review, kanina pa ako nagsasalita dito, wala pala akong mic. So, inulit ko siya. <laughs> Pasensya na guys. Pero lahat na sasabihin ko guys ay totoo. Ha? Walang halong kaetsusan. So, disclaimer guys, magkakaiba tayo ng skin type. Gaya ng mga sinabi ko nun sa mga iba kong videos na magkakaiba tayo ng skin type. So, it doesn't mean na pag effective sa akin ay effective na rin sa inyo. Pwedeng maging effective sa akin, effective sa inyo, hindi effective sa akin, tas maging effective sa inyo. Ganun-ganun lang kasi magkakaiba tayo ng skin type. Itong video na to ay hindi sponsored. Pinadala nila ako ng mga products nila to test yung mga sabon. And kaya lang akong magawa ng review ngayon para sa inyo guys, para i-share sa inyo yung mga naranasan ko sa sabon na to, okay? So, yun nga, nagamit ko na nga si sabon. So, si asawa, yung asawa ko, ginagamit din niya. And napansin ko sa kanya, ang dami nga niyang mga sugat sa katawan, which is medyo may katapangan itong si Gluta. Pero ang bilis niya makatuyo, guys. Ang bilis niya makaputi sa lahat ng ginamit ko ngayon. Kasi ito pa lang yung nagagamit ko. Ito pa lang yung naubos ko. Itong si Gluta Kojic, tsaka ito si Papaya Green Tea. Mali pala yung paggamit ko nun. Kailangan mo lang talaga pala doon ay yung bula. So, after ko gamitin si Gluta Kojic, yan, tinapon ko na. Ang sunod ko naman ginamit ay itong Green Papaya Tea Tree. Pansin ko sa mga sabon nila, may mga tea tree talaga sila. So, yun. Ito na ang ginamit ko. Ito yung pinaka nagustuhan ko sa kanila. Pagdating sa amoy. Yung kasing Gluta Kojic, hindi ko type yung amoy. Medyo sensitive ako sa pang-amoy, guys. Pero ito, feel na feel ko tong sabon na to. Kasi, mabango siya. Parang fresh na fresh yung amoy mo. Ginamit ko siya sa face din. Nag-breakout din ako. So, ginamit ko lang sa katawan. Sinabi ko kay Sir Pogi na, "Sir, nagbe-breakout ako dun sa sabon." Sabi niya sa akin, "Try mo, Krista. Try mo for 3 days." Sabi ko sa kanya, "Okay, sige try ko, sir." Nung Pagkasabi niya sa akin na try for 3 days, tinry ko siya agad. Napansin ko na medyo may tutubo na naman sa aking pimples. Sabi ko sa kanya, "Sir, hindi ko talaga pwedeng ituloy ito kasi mahirap magtanggal talaga ng pimples." Alam niyo yan, di ba? Alam niyo yan, guys. Mahirap makahanap ng gamot para sa mga pimples natin. So, ang ginawa ko, ginamit ko siya sa katawan ko. And ang ganda ng epekto niya sa akin. Ang smooth ng skin ko. Kasi ang ginagawa ko, guys, safeguard muna. So, si Safeguard, ginagamitan ko siya ng face towel. After that, gamit ko kasi is warm water. Naka number 1 yung aming heater dun sa taas. So, after that, i-rinse ko siya. And hindi naman yung sobrang init ha. Warm lang. Tapos, after that, i-apply ko na siya. Ang ginagawa ko, pinabubula ko lang sa kamay ko. And then, yung bula, yun yung i-apply ko sa aking buong katawan. And then, iiwan ko siya for 2 to 3 minutes. And i-rinse ko siya ng malamig na tubig na para masarap sa pakiramdam. Napansin ko, nag-lighten guys yung aking, yung sinabi ko sa inyo na rashes na naging mga dark spots sa likod ng tuhod ko. Nag-lighten siya guys. And yung skin ko nag-smooth. So after kong gumamit ng ganito, nag-i-scrub ako. Yung pag-scrub ko naman is alternate. Kunyari, gumamit ako ngayon, after 2 days, gagamitin ko ulit siya. Ganon, hindi ako araw-araw gumagamit nun. Ginagamit ko rin siya noon pa nung gamit ko yung Kojie San, pero wala akong naramdaman, wala ang naging epekto na smooth yung skin ko. Wala akong naramdaman na ganun. So, naging batayan ko para masabi ko na effective to mga sabon na to is yung anak kong bunso. Mas maputi siya sa akin, guys. Sabi ko, pag naging kasing kulay ako ni Charlotte, which is Bunchitay sa Facebook, ang tawag ko sa kanya is Bunchitay, lagi ko siyang pinopost. Pag naging kasing kulay ako ni Bunchitay, effective yung sabon. So, nagulat ako talaga nang nakita ko na, oh, magkasing kulay na kami ni Bunchitay. So, di si ate nyo, tuwan-tuwa. And then, ano ito lang kahapon, napansin ko, mas maputi na ako dun sa anak ko. Sabi ko sa kanya, pero yung puti ko, hindi siya nagstay dun sa, kasi medyo yellowish yung kulay ko. Ngayon, para na siyang naging pinkish. Ganun yung effect niya sa akin. Guys, hindi ko na siya ginagamit sa mukha ko ha, kasi nga nagbe-break out ako. Sa katawan ko lang siya ginagamit. Iba yung ginagamit ko sa mukha ko. Tapos, yun sabi ko, siguro ito na yung tamang oras para mag-film ako, para i-share sa inyo yung mga naging experience ko sa sabon na to. So, ubos na si papaya, si green tea, si green papaya tea tree soap. Nandito na ako kay Kojic acid. Ito na yung pangalawa nilang batch na padala sa akin. Nandito na ako. Ito na yung gamit ko ngayon, si Kojic Acid Tea Tree Soap. So, yan. Ginagamit ko na siya ngayon. And tinest ko siya sa mukha ko para makita ko kung effective ba siya, kung magbe-breakout ba ako. Tinest ko siya kanina, pero hindi naman, wala ako naging problema sa kanya. Unlike do sa Dalawang sabon na isang apply ko lang, may tumubo agad na pimples. Dito wala. Safe. Safe tayo dito. May pag-asa tayo dito. <laughs> So, ito siya pag tinignan nyo sa loob. So, ito yung product pag binuksan nyo siya. Yan. Nandito yung pangalan niya. Sa tabi na andito yung mga tips nila kung paano magkaroon ng healthy skin. And nandito rin yung mga direction kung paano nyo siya gagamitin. Kailangan nyo basahin to guys. Ha? Tapos, nandito rin, ito ang kagustuhan ko sa kanila. Meron silang mga ganitong effect. Kung ano yung mga mararanasan nyo pag ginamit nyo yung sabon. So, nakalagay dito, sabi dito is, you may experience the following for the first 3 days. Tingling sensation, redness. Ibig sabihin nun ay nag-work sa inyo yung sabon. Tapos, effective yung sabon. Parang ganun yung pagkakaintindi ko. So, magkakaroon ka ng tight feeling. Yung tight feeling, naramdaman ko dun sa Kojic, dun sa kaunahan kong ginamit na sabon. Tapos, yung micro-peeling on the 3rd to the 5th day, magkakaroon ka rin ng ganun. So, nandito siya sa likod. Binasa ko lang guys ha. Yun ang pinaka nagustuhan ko sa kanila, which is wala yung ibang sabon na nagamit ko. Kahit yung Safeguard, walang mga ganun kung ano yung mga mararanasan mo. Basta alam ko lang sa kanya natatanggal yung mga germs. So, I think this is very effective para sa akin guys ha. Para sa akin. Kung na-try nyo na itong mga sabon na to, share nyo naman ang experience ninyo sa comment box guys. Para malaman din ng iba. Yun nga lang, ang presyo nila is kinda pricey para sa akin. Sa Lazada, 200 plus sila. Pero nakasale nga, nakita ko sila sa kanina, nung nagbibideo ko kanina. Tiningnan ko sa Lazada, nakasale sila 149 yung isang sabon. Pricey pa rin kasi yung tatlo nung Kojie San parang 120. Ganun, yung tatlong piraso. Pero effective talaga guys. Kung gusto nyo malaman kung magiging effective ba sa akin yung current soap na ginagamit ko, which is Kojic San as Kojic San, which is Kojic Acid Tea Tree Soap. Mag-subscribe kayo sa channel na to para malaman ninyo sa mga susunod kong videos kung magiging mas maputi pa ako. Yun nga lang naging epekto niya sa akin, medyo pinkish na siya. So, yun lang guys. And sana nakatulong tong video na to sa inyo. And ito naman yung susunod kong i-review. Gusto ko samahan niyo ako pag i-review ko na to. Yung parang tipong gagamitin ko siya araw-araw, tas araw-araw din ako magbi-video para nakikita natin yung mga changes. So, abangan niyo yan guys. Kaya dapat mag-subscribe kayo. So, yun lang guys. And maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. If you think na nakatulong, please click the like button. If you have suggestion, kung meron kayong mga products na gusto nyong ipatry sa akin, and para malaman natin kung effective ba ito, comment nyo lang sa baba. And kung meron kayong katanungan, i-comment nyo rin sa baba and I will try my best para sagutin to para sa inyo. So yun lang guys, and maraming maraming salamat sa panonood and see you again on my next video. Bye-bye!